Yo mga ka-tyan, welcome back sa ating munting kusina. Yun mga ka-tyan, for today's video ay magluluto tayo itong kalderetang kambing. Ayan mga ka-tyan, pinili natin itong bandang ribs. Yan mga ka-tyan, dahil ito yung bagay sa kaldereta. Yan, ito yun mga ka-tyan. Yan. Hiwa-hiwain muna natin yon mga ka-tyan bago tayo mag-proceed sa cooking. At yun mga ka-tyan, pagka nahiwa-hiwa na natin ito ng ganito mga ka-tyan, hugasan lang natin to. Hugasan lang natin yan mga ka-tyan. Mga, mga dalawang beses lang mga ka-tyan. Dalawang beses muna. Tapos, lagyan natin yan ng mainit na mainit na tubig. Babanlian natin para mawala yung amgo ng ating kambing. Yun mga ka-tyan, yung kambing pala natin na lulutuin ngayon ay hindi ito katandaan. Medyo bata pa, kaya malambot pa siya. Diretso na natin yan mamaya, igigisa. Yan mga ka-tyan, ibabad lang natin ng kunti para yung mainit na tubig talagang maalis yung amgo ng ating kambing. At ito na nga mga ka-tyan, hugasan na natin muna itong ating kambing. Pagkatapos ng mainit na tubig, yan. Huhugasan natin to ng tatlong beses o higit pa mga ka-tyan. Yan yung proseso natin sa paghuhugas, paglilinis ng ating karneng kambing. At yun mga ka-tyan, nahugasan na natin itong ating karneng kambing. At nagamit na rin natin itong ating strainer na in-order sa online. Yan, ganyan lang yan pagpatulo mga ka-tyan. At nakapaghiwa-hiwa na rin tayo ng mga sangkap na gagamitin natin. Ito yung ating luya, sibuyas, bawang. At ito na rin mga ka-tyan, itong ating carrots at patatas. Ito naman yung bell pepper, hiniwa-hiwa na natin. Ito mga ka-tyan, piprituhin natin yan. Itong carrots saka patatas mga ka-tyan. Proceed na tayo mga ka-tyan sa ating paggisa. Yun mga ka-tyan, umpisa na natin yung ating pagluluto.
Maglagay na, nata- na tayo ng mantika. Yung tama lang na makakagisa sa ating mga sangkap mga ka-tyan. Ilagay na natin itong ating luya. Isunod na natin itong ating sibuyas. At itong bawang. Imimekos-mekos lang natin yan mga ka-tyan. Amoy pa lang ng sangkap mga ka-tyan, natatakam na ako. Ang luto natin ngayon ay kalderetang kambing, estilo de ka-tyan. Yan mga ka-tyan, pagka ganyan na yung itsura ng ating mga sangkap, ilalagay na natin itong ating karne. Siguraduhin nyo napatulo na yung karne mga ka-tyan, para paggisa nyo talaga namang suwabing suwabe. Mapapakatas nyo yung katas ng karne. Ayan. Pag naganyan na natin yan mga ka-tyan, lagyan natin yan ng suka. Yung suka mga ka-tyan, nakakatulong yan, maipalabas yung amgo ng ating karne na kambing. Ayan. Halo-haluin lang natin yan mga ka-tyan. Pag tayo magigisa, pasingawin natin yung suka at saka yung amgo ng karne ng ating kambing. Pakakatasin natin yan ng kanyang sariling katas mga ka-tyan. At yun mga ka-tyan, pagka ganito na yung itsura, yan, halo-haluin lang natin. Yan. Kitang-kita nyo naman mga ka-tyan yung katas, oh. Sarili niyang katas yan. Kasabay ng pagsingaw ng suka, yung pagsingaw ng amgo na ating karneng kambing. Lalagyan natin yan ng tubig mga ka-tyan. Pampalambot lang sa ating karne. Huwag natin dadamihan. Sakto lang. Yan. Palambutin lang natin tong ating karne mga ka-tyan. Takpan lang natin. At yun mga ka-tyan, prituhin naman natin. Unahin natin itong carrots.
Yan mga ka-tyan, prituhin lang natin to. Mas maganda kasi mga ka-tyan pag piniprito yung ating carrots at saka yung patatas. Yan mga ka-tyan, medyo maluwag pa naman. Ilagay na natin itong ating patatas. Para tipid tayo sa mantika mga ka-tyan. Yan mga ka-tyan, maganda talaga ang pinipirito itong ating patatas at carrots. At yun mga ka-tyan, ayan, check na natin. Talaga naman lambot na itong ating kambing mga ka-tyan. Imekos-mekos lang natin yan ng ganyan. Ayan, lumabas na yung kanyang purong gata, ay katas. Ilagay na natin itong ating pamintang pulbos. Isunod natin itong ating seasoning. Kunti lang mga ka-tyan, huwag natin masyadong dadamihan. Isunod na natin itong ating asin. Tamang-tama lang din mga ka-tyan, pampalasa. Dahil mamaya may ilalagay pa tayo. Ayan. Ilagay na rin natin itong ating tomato paste. Ayan. Lagay natin ng ganyan mga ka-tyan. Yan, imekos-mekos natin yan mga ka-tyan. Pag nalagay na natin yun, pahihinaan lang natin yung apoy para hindi masunog. Yan, halo-halo na natin yan mga ka-tyan. Yan mga ka-tyan, takpan lang natin yan. At yun mga ka-tyan, i-check na natin. Ayan, yummy yummy na mga ka-tyan. Halo-haluin lang natin yan mga ka-tyan. Ilagay na natin itong ating purong gata. Yan mga ka-tyan. Yan yung ating pampalasa, pampalinamnam sa ating kalderetang kambing.
Yung mga ka-tyan, pag yan ang hinain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Yan mga ka-tyan, mekos-mekos lang natin yan. Antayin natin kumulo, huwag natin tatakpan. Pero bago natin yan pakuluin mga ka-tyan, ilagay natin itong ating liver spread. Itaktak lang natin. Itaktak mo. Tak! Itaktak mo. Tak, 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 tak. Ayan na, mga ka-tyan. Suwabing suwabe. Tinaktak na natin ang ating liver spread. At halo-haloin natin mga ka-tyan, para hindi mamuo-muo yung ating gata at yung ating liver spread. Ayan. Medyo lakasan natin ngayon yung apoy mga ka-tyan para yan ay kumulo. At yun mga ka-tyan, shout out sa ating mga followers, sa mga sa ating subscriber at saka sa ating mga viewers. Shout out sa inyong lahat mga ka-tyan, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At yun mga ka-tyan, kitang-kita nyo naman na talaga namang kumukulo na itong ating niluluto. Yung gata natin mga ka-tyan, kulong-kulo na. Ayan. Ilalagay na natin mga ka-tyan itong ating pinirito na carrots at patatas. Ayan. Ilagay na rin natin itong ating bell pepper. Yan mga ka-tyan, kunting halo-halo lang. Kunting halo-halo. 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 Yan. Pakuluan natin at medyo patuyuin natin yan mga ka-tyan. Takpan na natin yan. At yun mga ka-tyan, ayan, check na natin. Kitang-kita nyo naman mga ka-tyan na talagang yummy-yummy na itong ating niluluto. Kalderetang kambing, estilo de ka-tyan. Yan mga ka-tyan, pagka naganyan na natin, ilalagay natin itong ating pampalinamnam, pampalasa, pampasarap. Ito ang cheese. Cheese yan mga ka-tyan, pampalinamnam. At yun mga ka-tyan, kung umabot ka sa video ito, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga video mga ka-tyan. Kung nagustuhan nyo naman po yung ating video, paki-like and share na lang po para marami tayong mabahagian ng ating munting kaalaman sa pagluluto mga ka-tyan.
At yan mga ka-tyan, antayin na lang natin yan na malusaw yung ating cheese. At yan, luto na yan mga ka-tyan. Mekos natin ng konti. Yan. Atin na yan tatakpan mga ka-tyan. At yun mga ka-tyan, ayan, lutong-luto na itong ating nilulutong kalderetang kambing mga ka-tyan. Iyop na natin ito. Ayan. At yun mga ka-tyan, hanggang sa susunod nating mga video cooking mga ka-tyan, maraming maraming salamat. God bless po.